Ito po yung mga nanlambat,
Yung kugita.
Kita pa.
nanlambat doon oh.
Ay, yan ang ano yan, ang
Hmm.
Doon oh, doon oh.
Kabusong ah.
Doon sila nanlambat. Dito lang, malapit lang sa tabi. Ito pa yung huli nila oh. Ano? Ito yung huli nila.
kadit sana.
Hmm.
Oh, kadaho kang kaya ba kang hikot ni sanaan.
Sabi ko nga.
<laughs>
Grabe pa ang ano pag malumot man ang dagat.
Ah,
Maluyang sila.
Kaya ito tiya.
kuya kang ano.
Oh, mga maitom ang ano diyan.
Hello.
Ayan yung huli nila oh. Mahirap ngayon mga isda kasi mainit yung dagat.
Oo.
Parang tatago yung mga isda eh.
Doon sa malalim.
Mm, doon sa ano.
Ayan.
Ayo.
Dito lang kasi yan, oh. Diyan lang oh, sa may kanto dyan. Pag uh, sinwerte naman sila,
Hindi ko makakaribot dyan. Ay.
Ah, nagpunta ko sa bus bumaga.
Ano?
Ay, dumaan andi ka hubas.
saglit lang puno itong bangka nila eh.
Diyan sa kong motor.
Oh.
Ay, alam talaga ang sabangan an.
Ito.
Ay, dyan, dyan.
Oo, sabangan talaga.
Kaya mo talaga ibenta yan, tiya.
Dai, tadi kami isisila.
Eh, saan bandang bahay nyo?
Ay, doon ba? Saan ba tayo?
Punta sana ako. Kaso, <laughs> layo.
Kunti lang yan.
Layo pala. <laughs>
Oo.
Ano yan? Ah, ano kami, vlogger, vlogger.
Hmm.
<laughs>
Balag, balag, balag kami.
Ah,
Mm, mga balag.
Ayan.
ah, bayag, bayag.
Ang ganda talaga rito sa tabing dagat kasi kung may bangka ka lang, may lambat, kakalibre ka na sa ulam.
Oh. Oh. Live yan, live.
Ayan, oh, saglit lang sila eh. Ilang oras lang yan, tiya, yung kanyo?
Kanina pa to, malalim.
Ah, ipin mo yan.
Ah, kakasan lang tayong.
Ah, tatlong oras ano? Tatlong oras?
Oo.
Ipin mo yun, tatlong oras lang, may ulam na sila.
Ito, pag-invite ko pati. Sila mo ito.
Iba, hindi na sila bibili, may ulam na sila.
Hindi na nag, ano, nag, bugot, bugot. Ay, di ko inaubot ko ito. Uyag na ano ito. Ah.
Pag yan ni tabak, ay ganun ko.
Hmm. Yung barita.
Hmm.
Mainit pala ang dagat, mainit.
We?
Ha?
Di ko inabot eh.
Anong kinakapa mo dyan?
Puti. Puti na baging bayat.
Ano?
Ba't
Ah, ayaw gang karakwaw. Sila mo ito.
mabilis bang lumubog yan?
Mabilis yun. Kailangan maharangan mo sa ano, yung tabak.
Yung ma ano, pag binarita mo yan, pinuat mo, di makaduyag.
Ano ba yan?
Hmm.
Patay.
Gaabot bugot ani.
Ibig sabihin, ang, ang butas niyan, sobrang lalim.
Sila mo ito. Yan mga bilog na no. Ay, kang yan, mga bilog na no.
Gaabot bugot ani yan baga, oh, yan oh.
Ah, subukan ko kaya dito kung magbubot-bubot.
Yung barita.
Ano ba yun? Kaya pala ibang nangunguha niyan, may
Tabak.
Barita.
mga dala silang itak.
Kaya namit na kon sila mukhang kain.
Ah.
Yung ano baga, yung
Puti.
Ayaw nilang ibenta yung huli. Ang sarili lang daw daw ang ulam.
Ano?
Ah, tatabi muna ako. Mainit yung dagat niya. Pag summer talaga ganito rito eh.
Ay, ni, yung ano, ano an, yung
Tihom. Tihom. Tuhoy na. Tihom ba?
Punta na ako sa tabi.
Ano ka?
Tingnan mo yung <coughs> buhangin nila oh. Buhangin nila. Itim, may halong white. Hindi katulad doon sa bunot. Itim na itim talaga yun. Isilong muna ako. Karamdam ako ng init to sa dagat eh. Dito muna ako sa tabi. Yan oh. Ito kasi sa tabi may mga kuwan sila, may mga puno. Ano. Kaya lamig dito. Muna. Sarap ng hangin dito sa ano, sa tabi.